Kumusta? Magandang umaga sa ating lahat, mga ka-farmers. So share ko lang po sa inyo ang aming na-harvest sa ating 156 kapuno na ampalaya. So ganito po karami, no? At ito po ang aming mga na-harvest. So napakadami po. Sige, let's go, mga ka-farmers, no? From Batangas to Cebu. Tulong sa mga nalindulan. Sige. Sunod na mo, sunod. Ayan po, mga ka-farmers. Oh, dandahan lang. <laughs> Oh, wag iwanan ng iba. Ayan, mga ka-farmers. <laughs> Hinay-hinay lang. Highway kay dalan. So mula Batanes hanggang Jolo, yun po ang harvest sa aming Mayuming. Ganito karami. Mahagbong man na dong. Tama na. So yan po. Antayin nyo ang iba. Dahan-dahan lang. So malaking bagay po sa atin, mga ka-farmers, ang mga wheelbarrow. Thank you. Post muna natin. Hulog daw, nahulog. Wey, agay wey, nahagbong wey. Agoy, hotdanay ra ba sa nahagbong? <laughs> Diya, diya, sunod mo kay mag-live ko ako set ate.
Da! Gara-gara man si Iyon. Da!
<laughs> Diari ta ka dyan, nagasunod dyan. So yan po, mga farmers, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Mag-live ko ha.